Ang mainit na tagpo na makasalanang si Savi. Ako si Era Savi Matimtiman, anak ng kusinera sa Hacienda Viloria. Naging kasambahay din. Ang dami kong napagdaanan sa buhay. Masaya, malungkot, masalimuot. Pero sa lahat ng memories, ang kay Senyorito Tom ang hindi ko malilimutan. Naging childhood best friends kami at hindi ko naman sinasadya na mahulog sa kanya. Sinong babae ba ang hindi mahuhulog kay Senyorito Tom? Nung mga bata pa lang kami ay mabait na siya. Mapagmahal, magalang, gwapo. Wala akong maipintas sa kanya, sa itsura man o pag-uugali. Kaya hindi ako naniniwala na porke alta sa syudad ay matapobre at masama ang ugali. Ganid at walang puso. Hindi ganun sila Don Ramon at Doña Sevi kaya pinagpala talaga ang buhay nila. Mapagmalasakit sila sa at hindi nag-aagrabyado ng mga trabahador. Si Senyorito Tom, bagaman stepson lang ni Don Ramon, busog naman sa pagmamahal at pangaral, kaya lumaking maginoo at uliran. Bonus na lang talaga ang pisikal niyang anyo. Pero sobrang laking bonus dahil siya ang tipo ng lalaking papangarapin mo talaga. Sa itsura pa lang, isa siyang half Bahraini at Pinoy kaya siya ay matangkad, maputi, matangos ang ilong, makapal ang kilay, kabalktaran ang piskal naming itsura. Nagkatulad lang kami sa matangos na ilong, pero ang mga mata ko ay bilugan, ang balat ko ay kulay kayumanggi. Morena kung tawagin, hindi ganong katangkaran dahil hanggang dibdib lang niya ako. Lalo na sa katayuan sa buhay, sobrang layo ng aming agwat. Siya ay isang hasyendero at ako ay isang muchacha. Kaya alam kong hanggang magkaibigan lang kami at hindi nahihigit pa doon. Masaya naman akong maging kaibigan niya. Kontento na ako. Ganun pa man, wala naman talaga sa mga bagay na iyan ang importante kapag puso na ang tumibok. Palagi kaming nasa tubuhan naglalaro, sa batis naliligo, sa kusina tumutulong sa paghanda ng pagkain. Halos araw-araw kaming magkasama. Alam kong nahulog na rin ang loob niya sa akin, pero kailangang supilin ang damdamin. Ayaw kong masaktan. Hindi kami para sa isa't isa. Hindi kami nababagay. Sinampal ko ng katotohanan na langit at lupa ang agwat namin. Isa ka lang, muchacha. Hindi ka namin kauri. Huwag kang managinip ng gising. Hindi kayo bagay ni Tom. Paulit-ulit yon na umieko sa isip ko. Simula nang sinabihan ako ni Doña Sevi ng ganun, ay hindi na mawala sa isip ko at sumugat sa aking puso. Si Doña Sevi na mabait, mapagmahal, at hindi nanghahamak ng tao ay pinasabihan ako ng ganun. Hindi ko talaga inaasahan. Sadyang hindi lang ako ang gusto niya para sa kanyang uniko hijo.
Kaya simula ng araw na iyon, ay naging malamig na ang pakikitungo ko kay Tom. Iniwasan ko siya sa abot ng aking makakaya. Nasaktan man ako ng may ibang babae na siyang nagustuhan, ang nawawalang heredera na stepsister niya na si Frenzy. Pero anong magagawa ko kung may iba na siyang gusto? Mas mainam nga siguro iyon para tuluyan ang magkalimutan na kami. Pero nananadya yata ang tadhana. Masyadong mapaglaro sa amin. Dahil isang gabi pagkatapos ng bagyo, handa na akong lisanin ang Hacienda Villoria pero sa hindi inaasahan na pagkakataon ay may nangyari sa amin ni Senyorito Tom. Kapwa namin na isuko sa isa't isa ang aming puri. Pagkatapos ng wild night na yon, iniwan ko na si Tom. Akala ko ay yun na ang huling araw na magkikita kami. Hindi ko inaasahan na makalipas ang 4 na taon ay muli kaming magkikita. Sa pinagtatrabahuan kong restaurant, doon pa napiling idaos ni Frenzy ang kanyang wedding reception, kaya hindi ko na naiwasan pa si Senyorito.
I'm not drunk. Pero sige, aalis ako. But I'll wait for you sa store mamaya.
Ito ang sinabi niya matapos ang wedding. Ayaw ko sana dahil may manliligaw na rin ako. Pero sadyang hindi mapigilan ang puso, pumayag na rin kahit labag man sa loob ko. Siguro for closure na rin dahil ilang taon na niyang binabagabag ang puso ko. Panahon na para magpaalam, magkalimutan, mag-move on. Pero nang makita ko siya sa tabing dagat na nakaupo sa buhanginan, umiinom, parang bumalik lahat-lahat ng pag-ibig na pilit kong pinipigilan. Ang init na aming pinagsaluhan ng gabi na yon. Kinasal na rin pala si Frenzy at Miguel. Sila pa rin pala talaga ang nagkatuluyan, sabi ko.
Well, kung kayo talaga at the end, I guess, fate would find its way para kayo magkatagpo. Gaya sa atin ngayon.
Parang ang lalim naman ng sinabi niya. Natahimik tuloy ako. Inalok niya ako ng beer. Tatanggihan ko sana dahil ayaw ko siyang malasing. Last time kasi na nalasing siya, ay doon nangyari ang hindi dapat mangyari. Pero wala naman kami sa kwarto kaya hanggang usap at inuman lang kami. Kaya tinanggap ko na ang alak na inabot niya. Paglagok ko ay gumuhit agad ang alkohol sa aking lalamunan. Hindi pala ito beer kundi hard drink. Hindi rin ako umiinom ng hard drink.
Let's spend the night together, gaya dati. Wild hot night.
Bulong niya na napakasensual talaga. Lasing na yata siya. Napatingin ako sa labi niya. Ang mga labi na unang humalik sa akin. Kinagat ko ang ibabang labi ko para pigilan ang sarili ko. Matagal-tagal na ring walang sex. Hindi ko makalimutan ang ginawa niya sa akin. Halos gabi-gabi siya ang laman ng pantasya ko. Sobrang gwapo ni Tom. Hindi ko akalain na magugustuhan niya ang isang tulad ko.
I miss you, Era. I know you miss me too.
Tumango-tango lang ako dahil totoo naman. Sabik na sabik ako sa kanya. Binuhat niya ako at dinala sa cabin niya. Hiniga sa kama at hahayaan na muli niya akong angkinin. I will make you mine again.
Era sa V, this time hindi na kita papakawalan. Over and over.
Unwanted visitor. Balik tayo sa nakalipas na 10 taon. Meron akong GF nun. Taga-Amerika siya. Yes, girl to girl po kami. We've been together for 4 years. Kinailangan ko bumalik sa pag-aaral kasi sabi niya gusto niya akong maging successful tulad niya pag nakapunta ako sa Amerika. Nung mga panahon na yon, nagtitrabaho ako bilang manager sa isang bangko. Kinailangan kong i-give up yung career ko kasi sabi niya para daw yun sa future namin. I took up nursing sa FEU. On our second year of being together, take note LDR, habang busy ako sa school siya, busy siya sa pakikipaglandian sa iba. Ang dami niyang babae, hindi ko din maintindihan kung bakit. Siguro meron siyang gustong patunayan sa sarili niya. Nagalit ako, oo. Pero tinanggap ko ng paulit-ulit dahil mahal ko. Ang daming nagsasabi ng kung ano-anong masasama tungkol sa kanya. Pero hindi ko pinakinggan dahil naniwala ako sa sinabi niyang mahal niya ako. Sinigurado kong kahit malayo kami sa isa't isa, nandito lang ako para sa kanya. Sinamahan ko siya sa lahat ng pagtawa at pag-iyak niya. Iginugol ko lahat ng oras at atensyon ko sa kanya at sa pag-aaral ko. Dumating yung time na parang iba na yung trato niya sa akin, parang basura na lang. Napakadaming masasakit na mga salitang sinabi niya sa akin. Pero sa lahat ng yun, ang pinakamasakit ay yung, "Sorry, hindi na kita mahal." Hindi ko binitawan basta-basta. Nagmakaawa ako. Ayokong bumitaw kahit lahat nagsasabi na tama na. Gusto kong lumipad papunta sa kanya. Gusto kong magmakaawa, pero wala din akong nagawa. Tinapos ko ang nursing school ko sa tulong ng mga kaibigan, kamag-anak, pamilya, at konting ipon mula sa mga perang pinadala niya. Gumigising ako sa umagang naghihintay ng text mula sa kanya. Pero wala, wala na siya. Napag-alaman ko na meron na siyang bagong GF. Pero wala akong pakialam, gusto ko pa din ilaban siya. Sa huling pagkakataon kinausap ko siya. Nagmakaawa ako. Sinabi ko sa kanya na kahit awa na lang ang nararamdaman niya sa akin, bumalik lang siya sa akin, tatanggapin ko. Pero puro masasakit na salita lang ang narinig ko. Para kong ligaw na pusa. Hindi alam saan pupunta. Walang kain, walang tulog hanggang sa isang araw bumagsak ang katawan ko. Tinawagan siya ng mommy ko para sabihin nasa hospital ako, pero ang hindi ko makakalimutan, nag-reply siya. "Wala na po akong pakialam sa kanya. Patahimikin niyo na ako." Nakita kong nasaktan ang mommy para sa akin. Umiyak na lang siya. Sa loob ng 4 na taon pagkatapos ibigay lahat, ayun ang maririnig ko. Wala akong ginawang masama para tratuhin at pagsalitaan ng kung ano-ano.
It took me 7 months para makarecover sa nangyari hanggang sa nakilala ko ang mister ko. Binuksan ko ang puso ko sa lalaki. Ipinakita niya sa akin lahat ng maganda sa akin. Inayos niya lahat ng nasira sa akin. Binuo niya ang pagkataong niyurakan at tinapakan ng paulit-ulit. Tinupad niya ang lahat ng pangakong hindi ginawa ng ex-GF ko. Hanggang sa nag-propose siya sa akin, tinanggap ko ang alok niyang kasal. Hanggang sa araw ng aking kasal, meron akong nakitang isang babae, nakaupo sa likod ng simbahan na parang nagdarasal. Hindi ako pwedeng magkamali, siya ang ex-GF ko. Umiiyak siya habang nakatitig sa akin. Tinitigan ko lang siya ng matagal sabay ngiti. Dumiretso ako sa altar kung saan naghihintay ang mapapangasawa ko. Hindi ako lumingon. Huminga ako ng malalim dahil ni isang galit sa ex-GF ko wala akong naramdaman. A week after my wedding, I opened my email. I received an email from her asking me not to marry him. It was sent a month before my wedding day. Hindi ko tinapos basahin. Hindi dahil nasasaktan pa ako pero dahil malaya na ako sa sakit at galit. Now I am happily married, hindi ko tinuloy ang nursing career ko dahil nag-focus ako sa anak naming kambal. Nagtayo kami ng sarili naming nursing home dito sa Canada. Yung asawa ko naging doktor din. To my ex-GF, salamat. Dahil kung hindi mo ko niloko, baka hindi ako naging masaya ngayon.